Aries, dapat kang maniwala sa sasabihin ng kapamilya, at iwaksi ang suggestions ng kaibigan, para may magawa kang naaayon na maayos na desisyon ang pinapahiwatig. Taurus, ang maging maunawain ka ngayong araw, sa tamang sitwasyon ay naaayon para walang makakuha ng swerte sa gagawin at iyong maingatan ang kaalaman para kumita ng maayos, ang pahiwatig. Gemini, ngayong araw dapat ay maging mabilis sa dapat na magawa, lalo sa trabaho pag alam mo na sa tama ang gagawin para makagawa ng pag-asenso ngayong araw ang pinapahiwatig. Cancer, kung gagawa ng desisyon ngayong araw tuloy mo dahil pag nagpatumpik-tumpik ka, ay baka mawala pa ang iyong gustong mangyayari, ang pinapahiwatig. Leo, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit ngayong araw, at kung ikaw naman ang siyang matalino sa usapan para walang mawala na swerte sa mga gagawin, ang pinapahiwatig. Virgo, maging masigla ka sa iyong gagawin at mga sinasabi para ang nais mo ang masunod, pag ikaw ay nagpataan ay ikaw din ang nakagawa ng kalungkutan, ang pinapahiwatig. Libra, dapat ay huwag kang magtitiwala basta-basta ngayong araw, dahil may senyales na mapagsamantala ang ibang makakausap, ayon sa gabay ng kalikasan. Scorpio, ngayong araw dapat ay maging mabilis ang isipan para kung gagawa ng desisyon, ay pabor sa iyo pag nagpapataan ang isipan ay mauunahan ka ng ibang kausap ang pinapahiwatig. Sagittarius, panatiliin mong may ugali kang mabait na maunawain ngayong araw, dahil pag ikaw ang napikon ay ikaw din ang mawawala ng kasiyahan sa mga gagawin, ang pinapahiwatig.
Capricorn, maging maingat sa buong araw, iwasan ang magtiwala para ang iyong mga gusto magawa ay masaayos mo ang pahiwatig. Aquarius, bawal ka muna magselos o makapagsalita ng mali pagtungkol sa pag-iibigan para walang maging kalungkutan, laging magtiwala ang pinapahiwatig. Pisces, maging maunawain ka sa kausap lalo na sa kapatid ngayong araw. Ang iwasan ay umayon sa mga kaibigan o kumadre ngayong araw dahil tukso sila ng gastos ang pinapahiwatig.